Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay A M G T V. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ilang araw daw pwedeng turuan uminom ng tubig yung mga biik at saka ano pong ihalo sa inuming tubig nila? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po kung kailan ba natin turuan uminom ng tubig yung ating mga biik at saka kung ano ba daw yung ating pong ihalo doon po sa mga inuming tubig. Yung mga biik kasi po mga kaibigan, habang dumididi po sa ating mga inahing baboy, minsan lang po silang umiinom ng tubig. Sa pag-inom po ng tubig ng mga biik, ay ito po ay hindi na po natin kailangan pang turuan na uminom ng tubig. Basta mayroon po kayong reservoir ng tubig na nakakonekta po sa auto drinker, doon po iinom ng tubig yung mga biik. So yung biik na mismo po mga kaibigan ang iinom ng tubig kung gustuhin man nila. Dapat po mga kaibigan, yung ating auto drinker mula po sa sahig, mga ganun lang po ka, kahaba o kababaw. Huwag po nating sobrang taasan, mga ganun lang po para po maabot po ng uh, bibig ng mga biik yung auto drinker. Kasi yung biik kasi kapag mayroon po sila makikitang auto drinker, yan po ay kailangan pong kinakagat-kagat. And then kapag nakagat po lang yung nipple ng auto drinker, lalabas po yung tubig. So ngayon, kapag nakainom ng tubig yung mga biik dyan sa auto drinker na yan, sila po ay pabalik-balik po ng inom ng tubig doon po sa auto drinker. Basta ang importante po, yung auto drinker po natin ay hindi po ganong kataas. Mababaw lang yung abot po ng mga biik. Dapat yung ating auto drinker ay merong medyo mababa, mataas ng konti, medyo mataas, at saka yung para po sa mga inahing baboy na mataas na po, para yung mga biik po ay makainom ng tubig. Ang atin pong ihinahalo po sa mga inuming tubig nila ay normal lang po ng mga vitamins. Pwede po kayong maghalo ng King's Vita Plus, Sisical Powder, Vitamin Pro Powder, o kahit anong mga vitamin supplements ang ihalo nyo po sa mga inuming tubig na ating mga alagang inahing baboy ay pwede rin po yan sa ating mga alagang biik. Basta, ang importante po rito mga kaibigan, yung mga biik po ay hindi na po natin kailangan pangturuan kung kailan uminom ng tubig. Basta, mayroon kayong auto drinker na maabot po ng kanilang mga bibig, doon po sila iinom ng tubig kapag gugustuhin nila. Yung biik na po mismo ang magti-train doon po sa kanilang self para umiinom sila ng tubig. Kasi nga, yung instinct po ng biik kapag meron po sila nakitang uh, parang metal, yan po ay kinakagat nila. So kapag nakagat yung nipple, lalabas yung tubig, ayan.
dahan-dahan na po sila makakatikim ng tubig. So ngayon, habang dumidede yung mga biik sa ating mga inahing baboy, sila po ay uh, patikim-tikim na pong uminom ng tubig. Hanggang aabot sa panahon na uh, iwawalay na po yung mga biik, sila po ay sanay na po sa auto drinker. Kaya mahirap po kasi yan kapag kayo po ay bumili ng biik at saka wala po kayong auto drinker. Yan po, mag-a-adjust po yung biik po doon po sa inyong mga painuman. At saka, yung biik po ay walang auto drinker, pa- parang painuman lang, at saka binili nyo po at inilagay nyo po sa inyong kulungan na mayroon pong auto drinker. Doon, sa mga panahon na iyan, sila po inyong tuturuan. Dapat yung uh, auto drinker ay pinipisil nyo at uh, lumalabas yung tubig. Uh, importante talaga niyan, kapag kayo po bumibili ng biik, dapat mayroong auto drinker yung binibilhan nyo ng biik. At saka pagdating sa inyo, mayroon kayong auto drinker, hindi na po mag-a-adjust, hindi na po mag-stress yung mga biik sa pag-inom ng tubig. At kasi po, kasi po, sila po ay sanay na po sa auto drinker. So ating pong tatandaan, di na po natin kailangan pang turuang uminom ng tubig yung ating mga alagang biik. Basta mayroon po tayong auto drinker. Pwede po silang uminom ng tubig kung kailan po gugustuhin po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung kailan ba pwedeng turuan yung mga biik na umiinom ng tubig po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!